Sigaw mo yung mga hinanaing mo. Para makalabas siya sa dibdib mo. Ah, sigaw na. Sigaw mo na.
May makikita ka dyan eh.
Okay. Saan?
Dapat hindi ka makikita.
Hindi makikita saan.
Sisigaw nga ako eh. Bakit?
So guys, medyo alarming na yung fog. Masyado nang makapal. Ano? Sigaw mo na.